Hi guys! Swimming time! Hi guys! Welcome to my vlog! <laughs> Hi vlog! Welcome to my guys! Swimming time! Sa <laughs> kusina! <to, see> <laughs> Hi guys! Welcome to my house! Hi guys! Oh, welcome to my diba? swimming pool! May swimming pool kami dito sa amin, loob ng bahay! Swimming time! thì bà pa sai loé, cuýa anh úp à, không anh tao tin, xin simen, xin simen Maghugas sa kamay mo ha. Kain kain ka dyan ng ano. Kain ka mas gas. Ihalo nyo sa kwansit kanton. Masarap. Sos. Ibang klase. Ihalo na sa mga tumas. Sarap guys. Masarap, sarap, sarap. Sarap, sarap ka dyan. Sinalo ko oh. Oh. Mas Yan. Ayusin natin yung ano. Medyo madilim sarado yung pinto. Pansit kanton guys, hindi sa laki ni hapa si kanton. Si papa lang igib na. Kuin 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 kuin. Sarap guys, tapos. Sa oh. gutom ka? Yeah. Manamis na miss gas. Mm, nice. mm, mm, mm. Ala, pa rin pala talaga nitong ano mo. Yung pita ball pool. O, oh, mga panis. Nandito ko lang na sa gilid. oh, chill chill. Sobrang init ngayon. Ano araw ngayon na? Friday. Friday na? Sak, no, Friday lang. Dito lang tayo magpautaw-utaw dito. Guys, oh. yung pasip kanton oh. tapos... Oh. Guys, oh, yung pasip kanton tapos tan Tomas eh, halo nito, i-mix masarap guys. Yes, so, masarap ba hmm. daw? Depende sa panlasa yan. Masarap, guys. Manamis na bis at maanghang ma ma di maanghang masyado. Pa guys, oh. mm -hmm. Parang ano pa? Ang kalan pa? Bari ba nasin oh. orin pa? Ang kalan, wala na oring ang kalan. Pinuno namin to magdamag na pool. <laughs> Pinuno namin to para magka maka siwing swimming kami do sa loob. Sobrang init na kasi guys. Hmm. May baon. Uh, Battery low na nak. Babay na tayo. So yun. Tayo ba ba? ba guys. Battery low na. Magbabay na kami guys. Bye guys. Bye. Hello. Bye bye. Four minutes.